Fishing hunting. Pagdating natin dito sa spot, dito sa Sapang Bayan. Ito ang sumalubong sa akin. Ayan oh. Sa sapa oh. Grabe oh. Ang dami oh mga ka-fishing hunting oh. Ayan oh. Amo pa, ayan oh. Halos ang di pang kalahati lalayo natin. Ayan oh. Puputukan na natin muna to bago mawala. Pag bumilis yung agos niyan, mawawala na sila eh. Ayan. Ayan tayo dito. Kabilaan yan. Dito sa kabila mabilis na agos eh.
Magandang araw sa inyo mga ka-fishing hunting. Samahan na naman po niyo ako sa isang panibagong fishing hunting. Kamusta nga po pala kayong lahat? Sana nasa mabuti kayong kalagayan. Ingat na lang po palagi at maraming salamat sa patuloy niyong suporta. Narito na po tayo sa spot kung saan tayo muling mamumutok dito po sa Sapang Bayan. Sana po ay pagkalooban tayo na makahuli at nang makapag-uwi tayo ng pangulam mga fishing hunting. O, paano mga ka-fishing hunting? Set up muna tayo at nang pag may lumutang eh ready na tayo.
Ayan oh, dami. Bikaw. Malalaki, ano? Ayan. Ayan oh, aamo. Putukan mo na. Ayan mga ka-fishing hunting, nakasa na tayo. Nakasa na tayo. Ayan, mga ka-fishing hunting, dito muna tayo po pwesto sa old spot natin. Ayan, sa puno ng kamatsili. Iniwanan na natin yung lutang ng bikaw dun sa sapa. Ayan mga ka-fishing hunting, tinamaan natin. Tinamaan natin. Ayan o.
Yan oh. Ganda. Ganda ng kulay mga ka-fishing hunting. Akala ko hindi tinamaan, ba't ka ako ganun yung ano natin, yung putok. Ano. Yan, tinamaan natin mga ka-fishing hunting. Iniwanan na natin yung bikaw doon mga ka-fishing hunting. Hinayaan na lang natin doon sa isang pumuputok. Nakaisang bala din tayo doon mga ka-fishing hunting. Nalagutan tayo ng ano, napakalalakas nung bikaw, tsaka malalaki kasi. Kaya iniwanan na natin doon sa isang namumutok. Nakaisa lang tayo doon na malaki. Bali pangalawa nga yung isa sana, eh kaso nalagot yung braid natin. Malaki na yung gamit kong braid mga ka-fishing hunting eh. Kaya pa rin lagutin ng ano, bikaw. Sobrang lalaki talaga. O yan oh. Pangalawa natin to mga ka-fishing hunting. Pangit yung bala na natin natira oh. Iba putok eh, parang mahina yung dating niya sa tubig. Ayan. Wala yung natanaw natin, wala. Ito, to. Yan, tinamaan natin mga ka-fishing hunting. Ayan. Napaganda yung lipat natin dito. Iwanan na natin yung bikaw kanina. Yan ang kalaban natin dito, yung mga ano ng sanga ng kamatsili. O yan, good size mga ka-fishing hunting. Butit na wala yung ganong hangin. Kanina mapakalakas na ng hangin. Kala ko nga alis na tayo rito. Ayan, oh. Medyo humina-hina. Sana. Yun. Tihaya mga ka-fishing hunting. Halos dito lang sa gilid natin lumulutang. Kasi may hangin na yung bandang gitna. Ayan oh. Ayan. Good size mga ka-fishing hunting.
Yan. Makarami muna tayo siguro bago humangin ng husto. O yan, mga fishing hunting. Wala. Yo, yo. Yan, pinutukan natin bikaw mga ka-fishing hunting. Ano, lakas oh. Bumaba na tayo sa puno ng kamatsili mga ka-fishing hunting. Oh, ayan oh. Laki ah. Nakatatlo na tayo nitong bikaw. Tilapia natin, marami na huli natin tilapia mga ka-fishing hunting. Pauwi na kasi tayo eh, sumilip tayo ulit tayo sa sapa. Lakas oh. Ayan oh. Ayan oh, yung dalawang bikaw. Itutuhog na natin to. Ayan. Lakas. Yan. Tatlo na sila.
Mga ka-fishing hunting, tapos na tayong mamutok. Nakahuli na tayo ng pang-ulam. Saglit na oras lang tayo, halos isang oras lang na mahigit. Eh, okay na tong huli natin. Ipakikita ko na po sa inyo yung huli natin.
Mga ka-fishing hunting, ang ating huli, ang resulta ng ating pagtsatsaga. Yan, salamat sa biyayang pinagkaloob nitong araw na to. At maraming salamat po sa mga nanood. Kita na lang po tayo next video. God bless po.